Hi guys! Good day! Hi guys! Thanks for watching and God bless you.
Nga!
Ayan, yung bago nating paninda na singsing na umiilaw.
Hawakan na.
Ayan. For worth seven pesos, meron ka ng ring lightning. Eh, ayan yun. Oh, diba?
Akin na nga.
Oh, umiilaw yan po lahat. Mga Santa Claus. Hmm. Kasi mag, ano, maglo-long weekend.
Hana, mailaw na.
Ayan, papatok na naman yan sa mga bata. Yung mga umiilaw-ilaw na yan.
Tignan mo.
And then, eto naman, mga mascara dahil happy Halloween na. Eto, hindi ko pa alam kung magkano bentahan nito. Pero binenta ko to dati seven pesos eh.
Ito ah.
Hindi ko lang sure kung magkano na ngayon.
Ano yan? Ano pa yung mga iba?
And then, ayan, chocolate lang.
May chocolate. Meron, oh. Hala, may mga ano.
Tig piso. And then, ito, candy. Halloween candy lollipop.
Hala, ba't ano puro singsing?
Ayan.
May ilaw.
And then, ang honey is tumaas na.
Tapos meron din ano.
Dati siyang thirty-six, ngayon ang laki ng tinaas niya. forty pesos na yan. Pero three pesos pa rin ang binebenta ko sa kanya kasi madali siya maubos.
Hala, may paputok.
Ah, okay lang. eight pesos ang...
Magkano yung paputok mo?
So, eight pesos ang tubo ko kada pack ng honey yan. sixteen pieces. Okay na rin kasi mabilis siya maubos talaga, guys. Kahit maliit ang ating tinutubo. Diba? And then, ito, lightning din to. May ilaw din to. Ayan, oh, glowing egg. Mm. Ito, tig five pesos yan. And then, bracelet. Glowing bracelet lang to. Ito yata, three pesos yata. Bentahan ko niyan nun. And then, ano ba to? <laughs> Paputok, sparklers lang siya. Hindi siya, ano, hindi naman siya nakaka, ano ba to? Disgrasya. Kasi ano lang siya, parang siyang, hindi naman lusis. Basta, sparkling lang, ganun. And then, choco. And then, ito, lightning din, diamond candy. Yan, umiilaw din ng mga candy candy.
May ilaw.
Ayan. So, yun lang yung ating pinamili muna. No? Hmm.
Kasi,
Ayan. So, ito ang L E D flashing ornaments. Ayan.
bumili ka din.
Puhunan nito is two hundred ten, fifty pieces. Ayan, tatanggalin mo lang to para umilaw. Hmm. Diba?
Ayan.
Maganda sana kung sa Halloween. Pero ito maubos to agad ng mga bata. Pag nakita agad nila to. Yun na nga, oh, may dalawa nang bumili. Oh. Si Chin Chin tsaka si Chanak. <laughs> Chanak.
Wala.
Ayan, tignan natin. Oh, diba?
Ano ba yan? Nawawala eh.
Ay. So, yung mga gamit kong pinamili, ayan na lang siya. Last na last na yan, oh. Hmm.
Diba? Madali siyang maubos yung mga gamis. So, ito naman yung tigmamimiso na mga sweet candy. Ayan. So, dito nakikilala ang aking tindahan sa mga ganitong tigmamimiso-miso. So, yung mga bata na nauutusan na bumili sa tinda-tindahan, ayan, dito sila bumibili dahil ang kanilang mga sukli-sukli, ayan, pinambibili nila, di ba? Kahit pa piso-piso kupit nila. Mm. Katulad nitong, ano bang tawag dito? Nakalimutan yung tawag dito, guys, eh. Basta yung manisya na, ano, na may asukal. Ito ay dose piraso, sampung piso. Pero pag binenta ko na siya dito, syempre, piso-piso na yan. So, sa ganito, may dos tayong tubo. So, ito yung laging hinahanap nila sa akin. Mabilis siyang maubos. Kasi meron bumibili na ito, balot-balot eh. And then, ito naman, ano ba tawag dito? So, comment down na lang kung anong tawag dito. Nakalimutan ko anong tawag doon. Ito, ganun din. dose piraso, ayan o, two, four, six, six, twelve. So, sampung piso, pare-parehas lang yan. Ayan, and then, ito naman is yung ice cream chocolate. Ito, mabenta rin sa akin yan. Ano pa ba yung iba? Ito, marshmallow naman, tig piso din. Ito is sixty pesos, eighty pieces. Ayan. So, okay na pagtiyaga-pagtiyagaan na natin yung tigmamimiso na yan. Kasi, ah, kahit maliit ang ating tubo dyan, nakikilala yung ating tindahan. Eh. Dumadayo pa sila dito sa ating tindahan kahit taga dulo-dulo pa sila. Ito naman is bukayo. Ayan. So, mabenta rin sa akin yung bukayo na yan. Yun nga lang, sa market ko lang kasi ito na bibili. Kaya pag naubos na sa akin to, pag naghanap, hindi agad-agad ako makakabili kasi nga medyo malayo-layo dito ang aming uh, Commonwealth Market. Ito naman chocolate din, ganun din yan. And then, eto guys, no, kung familiar kayo sa candy na to, ayan. Dati sa school namin, ang lalaki nito, piso lang. Ngayon, grabe ang piso nila, oh. <laughs> No, favorite ko to nung ano eh, elementary days ko. Sa may Paltok Elementary School sa San Francisco del Monte, Quezon City. Ayan, dyan ako nag-aral ng elementary. So, favorite ko tong, ewan ko kung ganun pa rin yung lasa nito, baka iba na. Ayan. Dati malalaki yan eh. Ganyan yata kalalaki yun eh. Hmm. Tigmamimiso. Ano pa ba? Pastillas. Ayan. Ayan, tigmamimiso din. So, yung iba nating mga pinamili, yung mga cheap toys chips. So, ayan. Tigdi-display ko na. And then, asan pa ba? Ayan, ito yung lalagyanan natin. Niready ko na kasi dito ko siya ilalagay. Itong mga tigmamimiso na yan. Ayan.
So, dito ako nakatapat sa ating tindahan para naman pag may bumili ng siga-sigarilyo, madaling maabot. Hindi na ako patayo-tayo. Tapos magbibilang pa ako ng mga barya, oh. So, hindi talaga tayo matapos-tapos sa ating mga trabaho dito sa ating tindahan, guys. Kaya, ano, yung pagkatamad-tamad natin minsan, pwede naman yun. <laughs> Pero wag araw-arawin dahil matatambakan tayo ng mga gawain. Ayan, kailangan maging malinis pa rin yung ating tindahan para iwas sa mga inse-insekto, daga, and then, syempre, para ma- ma-organize natin yung mga paninda natin, masilip natin yung mga paninda natin, tsaka ma-monitor natin kung ano na yung mga wala-wala, diba? Kaya kailangan maging malinis ang ating tindahan, guys. Ayan, so gawin ko is, ayan, maglalagay na ako ng mga candy-candy, sweet candies dito sa ating lalagyan. So, another na pinamili ko dyan lang, dito lang sa mga malapit sa amin. Ayan, so ito umiilaw din to. Ayan, so meron na akong discount sa ganito. Uh, bali thirty-five to, pero thirty lang yung binigay nila sa akin. So, ibebenta natin siya ng thirty-five. Diba? So, umiilaw yan. Yan, mabilis, mabil, mabenta sa akin yan. Bakit apat lang? Alam ko anim yan eh. Asan yung dalawa? Ay, ito pala. Ayan. So, anim. And then, mga yogurt stick. And then, ito. Ano ba to? Bubble gum. Na strawberry. Ito, mabenta sa akin itong mga yogurt na yan. Ang dami ko nang pinamili. Lima na. And then, ito rin. Isa rin to sa mabenta. Masarap daw to. Hindi ko pa siya natitikman, pero ang bilis niya maubos sa akin tong crispy bar. Ano ba? And then, Wesley. Ang Wesley ko, six pesos na. And then, ito, crispy horn naman. Uh, chocolate filled. Ito, ano. Ano bang flavor to? Ice cream crust. And then, ito isa din, oatmeal milk roll chocolate flavor. Ayan. Ito mabilis sa akin eh. Ang bilis niyang maubos. So, meron ka, pag napaubos mo to, meron kang thirty pesos. So, diba? Napapaubos ko to ng dalawang araw lang. Yan. So, buti na lang meron na akong nabibilan dito malapit sa amin. Hindi na ako kailangan pa pumunta ng Commonwealth Market. Yan. So, yan. So, pinupuno natin ang pinupuno yung ating tindahan. Para sa ganon, maraming pagpipilian yung mga bata. Yung mga bata talaga pinanghahatak ko eh. Yun talaga yung ano ko, goal ko dito sa tindahan, yung mga bata. <laughs> Diba? Mabilis, ano, mabilis kasi fast moving ang mga pambata kasi na item. Ayan. Yun lang guys. Thank you for watching. God bless you all. Thank you, thank you.